Yes, mga idol, mga busing. Papunta po ako ngayon ng palengke kasi mamimili po ako ng mga sangkap.
Ngayong adlaw pala, dahil may order na naman kita, arangkada na naman kita papunta sa plaza. Korda sakay na nga ako sa tricycle ni Tata Rene. Pagdating ko nga dito sa plaza natin dito sa Gubat, namili na nga ako sin mga kaipuhan ko. Namakalmo na nga ako dinhi sa mga sulihon kara paring Jisreel. Daghan man nga ang pinamakalan ko, kaya lang diri ko na nga nabidyohan ang iba na mga kinadtuan ko. Hindi ko na kasi makaputan ang cellphone ko kay kadaghan sa bitbit ko. Ayan nga at sumakay na tayo ng tricycle. For the video nga ako sa agihan para makita naman niyo ang dalan dito sa lugar namin. Dadaan pa pala tayo sa meat shop ni Papa Dags. Kasi nga babakal pa tayo ng karne dito. Minessage ko na nga si Papa Dags kung ano ang mga bibilhin ko kaya naka-ready na. At pagdating ko pala sa food house ko, inasikaso ko na kaagad ang mga himuon ko. Imburutangan ko na nga ini sin foil na mga nigo para diri na baga masibot sa mga himuon doon. Kaya eto muna ang una kong inasikaso. Ay babadaw man talaga. At pagkatapos ko mag-asikaso sa mga nigo, ang naghimo na ako sa puto. At habunon nga ako sini magkuti-kuti. Ito kasi ang pinakamabutingting na gawain. Nahirapan talaga ako sa paggawa nito. Biruin mo naman, 100 piraso kasi ang gagawin ko. Ayan pala ang itsura ng puto na i-steam natin. Ay tatlong flavor pala ang ginawa ko dito. Ang mga flavor nga na ginawa ko ay vanilla, buko pandan, ng graham. Aabrihan ko na nga itong silin para lumaad na. O, kaabri ko lang sa silin, luto na. Abay, magic talaga. Yan, masalang na naman kita sa pangduwa na flavor. Ang pangalawang flavor nga na isasalang ko itong buko pandan na. Siyempre, haunin ko muna itong mga naluto ko na. Sugad lang talaga sini ang paghimo sin puto. Abay, kung masipag ka ay makakagawa ka ng maraming ganito. Aalisin ko na nga ito sa mga hulmahan para lumamig na. Sugad lang talaga sini makuti-kution. Asi imo da baya niyo kay kadi anis baga. O, kahahaon ko lang san sayo, luto na naman ini. Pambihira talaga, makaskason lang. Minsan ngani, pag may nag-order sa ako puto, di ko talaga intatanggap kay matrabahoon. Yan na, luto na talaga ang ako buko pandan. Hahalion ko naman nga ini sa mga hurmahan. Oh, kahali ko lang, yan na sa nigo. Aba mo naman, makaskason ka talaga, uyog. Aw ba talaga, nakaluto ka na sa spaghetti. Iba ka talaga. Bilib na talaga ako sa imo kay kakadali mo lang ang mga lutoon mo. Minekos-mekos ko na ngani ang mga toppings, so mula kay kaskason. Oo, kadi anis baga imo da niyo. Itsura pa lang baga mga masiramo na. Aba, lalo pa ini na fried chicken ko, baa na nami. Aw kun matadihan niyo ini, masabi kamo, aba, kalabyaw mo. Oo, Kadaghan na sa naluto mo. Ay, nano baya kay kinadali mo na naman?
Talaga ba naman? Ikaw talaga, mahusay ka.
Siyempre, nagpapasalamat ako sa nag-order sini.
Maraming salamat sa pagtitiwala.
Yan na at magdi-deliver na ako. Maraming salamat sa panonood po.
Ingat kayo parati. God bless.
Huwag kalimutan mag-follow, share, and react. Thank you.